Makikita natin dito sa video na ito, mga mahal kong ka-followers, na may isang tindero na ang kanyang itinitinda ay mga accessories ng cellphone na nakalagay sa kanyang kariton. Yan, ibig sabihin, hindi siya naka-stay sa isang place. Naglalakad siya upang ilako ang kanyang mga paninda. Pero parang may mali. Bakit naman ang ginawa ng mga demolition team ay sapilitan na kinuha ang kanyang mga paninda? At makikita natin dyan na, oh, para siyang bata na inagawan ng candy. Masakit yan, mga mahal kong ka-followers. Sa demolition team na gumawa nito, dapat naman po ay magkaroon kayo ng awa sa inyong kapwa. Kasi nagtatrabaho siya ng patas. Kung mali man ang kanyang ginawa o mali ang lugar na kanyang pinuntahan para magtinda, dapat po ay nagbigay kayo ng warning. Yan. Hindi po ganyan na sapilitan niyong kinuha ang kanyang paninda. Ganito na ba ang batas sa Pilipinas? Hindi na kayo naawa, oh. Paano kung may anak yan na nagugutom? Ang pagtitinda niya naman ay sa palagay ko ay tama naman. Pero bakit ganyan, oh? Buhay nga naman ng tao. Kaya walang umaasenso dito sa Pilipinas, oh. Yung mga mahihirap talagang lalo niyong pinapahirapan. Mapapamura ka talaga sa mga taong ito.